Hi guys! Good morning! And for today's video, ay sasama ko kayo papuntang palengke. Ang budget ko nga lang po pala ay one thousand five hundred, good for one week na namin ni Jay. At tuwing namamalengke nga po ako, ay dala-dala ko tong trolley bag ko para hindi na ako nahihirapang magbuhat.
Six twenty na nga po pala at malapit na rin dumating yung bus at eto na nga po, kailangan kasi maaga ka talaga dito at para hindi ka maiwan ng bus. Kaya kailangan nagche-check ka din ng bus tracker para alam mo kung kailan ka bababa at hindi ka mag-aantay ng matagal dito sa may bus stop. At tap card nga po pala yung binabayad ko, ganyan, itatap nyo lang yan dyan, tapos bayad na, ikakaltas na doon. Tapos yan nga po pala yung pipindutin nyo kapag bababa kayo, hindi na kayo sisigaw ng para po. At kapag wala naman po kayong tap card, pwede naman po barya ibabayad nyo, ihulog nyo lang po dyan. Tapos fifteen N T nga lang po yung pamasahe ko. After fifteen minutes po na biyahe, nandito na ako sa palengke. Monday nga po pala, kaya wala masyadong open na mga tinda ngayon. Pero may mga store naman po na open. Tapos ayan nga po, dumiretso ako dito sa bilihan ng mga gamit ng kung ano-anong gamit. Tapos nagtitingin lang ako, baka may kailangan ako dito. Bumili nga lang po pala akong pangkuskos, tapos pang shower cap, tapos yung panghiwa ng gulay. Naka forty-five N T nga lang po pala ako. Tapos may madadaanan nga din pala nagtitinda ng durian dito. Hindi pa talaga ako nakakakain yan. Tapos ang mahal din talaga niyan. Yung suki ko nga pong bilihan ng isda at manok ay sarado talaga ngayon. Pero may mga nagtitinda naman ng ibang isda. Ayan, katulad niya, may mga pusit at isda. Tapos ay dumaan nga po pala ako dito sa bilihan ng siomai wrapper kasi gusto ko magluto ng merienda ni Jay ng siomai. twenty N T nga lang po pala yan, sabihin nyo lang Honton B. Bumili nga din po pala ako ng itlog. Mas mura po kasi dito kaysa dun sa amin. Tapos ang ganda pa ng itlog nila. Gustong gusto ko kasi yung dilaw na dilaw yung yolk niya. ninety-eight N T nga po pala binayaran ko. Bumili nga din po pala ako ng manok, dalawang peraso ay two hundred thirty N T na. Tapos ang sarap niyan kasi ang kunat niya para siyang baboy. Bumili nga din po pala ako ng gulay kasi ang fresh ng gulay lagi ni ate dito. Bumili nga lang po pala akong Baguio beans, tapos okra, tapos talong, tapos yung mushroom na ano, yung kabute. Namiss ko kasing kumain yan, niluluto ko siyang adobo. Pagkatapos nga po ay bumili din akong baboy.
我干多少？
一斤两，全部哦。
啊，全部。多少？
三百五。
OK。
OK。
一半，一半切，一半不要切。
好。这样哦。
好。
好，什么？
Bumili nga din po pala ako ng pata ng baboy, tapos pinahiwa ko lang po, tapos pinaseparate ko na yung may medyo laman-laman, tapos yung pinakadulo naman po ay pinahiwa ko ng ganyang size. Ilalagay ko po kasi yan sa kare-kare, tapos yung pinakapata naman na may laman ay gagawin kong crispy pata po.
三百五、两百四、五百九。
好。five hundred ninety nga po pala lahat ng binayaran ko.
五百九，四百一。谢谢，
谢谢，拜拜。
Nung papunta na nga po akong bus stop ay may nakita akong melon. Tapos inamoy ko nga po, melong amoy. Matamis nga po yung <laughs> amoy niya. Tapos ang bango-bango niya. Kaya bumili ako. three for one hundred. Tapos kapag isang peraso ay thirty-five. Kaya tatlo po yung binili ko.
Ang sarap siguro mag-jogging dyan. Sa may palengke din po yan. Sakto nga po, after five minutes ng pag-aantay ko sa bus stop ay dumating na rin itong bus na papunta sa bahay namin. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Thank you for watching.
Bow wow.